Grabe, ang lalaki na pala. Ay, pang-harvest na pala. Napakalalaki na po pala, oh. Yan ang size na hinahanap ko talaga. Ah, bago po umharvest ng hito, dapat talaga pinakakain ng mga ganyan, yung mga waste. Ang lalaki, oh. Grabe, ang lalaki na. <laughs> Oo, mangilo na.
Mangilo na pala eh.
Tama-tama, a nuwebe, pipick up na po. Hanggang a nuwebe po, kailangan magpakain tayo ng ganyan para po tumaba sila. Yan po kasi magpapataba sa hito. Ang lalaki, ang ganda ng size. Yan, oh. Eh, grabe. Nawala na yung maliliit. Lagyan nyo rin sa malayo. Para ano, napakagandang tignan, no? Napakalalaki, oh. <laughs> Nakakatuwa. Ayun na. Hanggang dun yan sa may dulo pa. Rendel, layuan nyo. Hagisan nyo sa malayo, talebe. Para makakain din yung mga maliliit. Hindi sila makalapit. Puro malalaki nandito eh. Ang ganda ng size. Yan po kasi yung hanap ng aking ano eh, buyer eh, yung ganyang kalalaki. Ayun oh, laki oh. <laughs> Kita mo, Chef? <laughs> Grabe, ang lalaki. Oh. Ayun, may maliliit pa. Yan, yan po ang dapat pakain para sa malayo, talebe. Layuan, hagis nyo sa malayo yung kayang hagis. Yan, para makakain naman yung mga maliliit. Kasi malalaki nandito, ayun oh. Ayun yung maliliit, di sila makalapit. Ayun pa. Oh. Sige, sa malayo. Oh. Ayos na to, saktong-sakto to. A nuwebe. Makakapag-pick up na tayo. O baka a singko pa lang, pwede na siguro to. Oh, grabe yun oh. Ang ganda. Yung malala, yung maliliit takot na lumapit. Hindi na sila makalapit. Kaya hagisan nyo sa mas malayo. Kung kaya pa ilayo. Kasi ayun oh. Oh. Yan, pagka ganyan po na yun ang pinapakain, yung kulay itim na yan, nasa ilalim na sila. Yung mga bituka, Rendel naman, para umibabaw sila. Yan, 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 yan. Para makita naman natin sila. Makita natin yung ating pinaghirapan. Ayun, oh. Hanggang dun yan sa dulo. Ang dami dun. Ah, sila, hindi na sila makalapit. Bigyan kaya natin sa dulo, ano? Kawawa. Ayun yung mga nauna. Pero kailangan ko rin po kasi ng mga malalaki na mauuna talagang lumaki. Kaya kahit tumpok-tumpok sila dyan, yung pagkain, okay lang para yung mga mas malalaki na pipick upin.
Ang laki nitong isa na to.
Ay, ang laki ng ano.
Goldfish.
Ha?
Goldfish.
Ayun oh, ang laki oh. Ayun oh, ang laki. Du dugong kung tawagin po sa amin sa Bulacan. Ang laki. <laughs> Ah nga, napakalaki nun ah. Ah, ala.
Ayun o, napakalaki.
Asa, ayun, laki.
Dito tatalaga eh.
Pero kulang pa, tatlong kilo kasi ang ano, yung talagang gusto nila. Isang kilo, dalawa, tatlong kilo. Yun, dyan. Para sa ano, mabigyan yung mga malalayo. Nilalabas pa rin doon sa may kabila. Tingnan natin. Kahit malayo. Kasi ito mga to, hindi makapunta doon. Ito yung maliliit.
Oo nga, ano.
Oh, yan yung maliliit.
Ay, maliliit.
Ah, yan yung maliliit na.
Di makalapit.
Anak na yan eh. Anak na.
Oh, mga ano na lang yan.
Ay, may malalaki rin. Talagang gusto nila. Hindi, ano dapat?
Para malaki, dugong.
Ha?
Para malaki na.
Marami na nga malaki. Hindi, yan naman talaga kailangan kasi na size ng buyer ko. Kaya pinaabot natin ng ganyan. Lalaki.
Ito, muntik ko nang lumitaw doon, no?
Hanggang dulo, ang dami.
Init pala.
Sa umaga, ganyan karami. Sa hapon, ganyan uli karami. Bali, ano, isang tinulada kulang sa kanila sa ano, sa maghapon. Umaga hanggang hapon. Wala sila kumain.
Malaki na pala lahat.
Ha?
Wala lang yung maliit. Anak na lang yan eh.
Mga anak na lang yan. Ayun, malaki oh.
Yun nandun sa dulo, hindi na napapakain, no? Bagay, okay lang yun. Kasi dalawa, tatlo, apat na harvest siguro yun. Yung may iwan. Nakakatuwa. Yan, no? Yan, gustong gusto nila, oh. Ay, eto, ang laki, oh. Grabe. Rendel, lagi mo sa malayo. Malayo. Balibag mo hanggat kaya ng malayo. Kasi maraming mga ano. Ayun, oh. Kaya nyo, ang dami pa rin doon. Hindi sila makalapit. Ito lang mga ano.
Kaya pa rin mo na yun.
Yan. Puro sa malayo na yan. Lahat yan. Para yon yan. Dito na lang yan. Sakto na na. O, di ba? Ang sarap makita yung pinagpaguran mo na makikita mo na okay naman.
Ito, muntik na nga kumain eh, ano. Hindi nandoon, baka nandoon, di na makalapit yun.
Hindi na nga.
Pwede mo lang magtagtag ng buta.
Hanep, nakakatuwa oh.
Ha?
Ayan oh, lalaki. Tingnan nyo.
Wala ko ano?
Oh.
Ano, hindi pala nawala.
Yan, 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 Rendel.
Eh.
Hayaan mo na yan.
Ano?
Yan ang gustong-gusto nila.
Mm.
<laughs> Ay nako, sarap tingnan. Busog sila. Yan, pagka ganyan napakain nyo sila, kung tutuusin, kahit bukas nyo na ulit sila pakainin. Pero kami dahil meron naman pampakain, uh, pwede uli sa mamayang hapon.
Ano ang pipili ko?
Ah, normal po sa hito, lahat naman po ng mga nag-aalaga ng hito, ah, normal naman na nagpapakain ng ganyan bago sila ah, maharbisin para tumaba sila, gumanda yung ah, size nila.
Oh.
Kasi pag puro feeds, pagka malaki na, ah, nagkakasakit sila, kaya hindi ubra feeds kasi magkakaroon sila ng mga gasgas sa balat.
Ah.
Kaya pagka malaki na sila, hindi na sila pwedeng i-feeds. Paminsan-minsan na lang. Pero importante pa rin yung feeds. Ano yan? Singaw. Sabi ni boss. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Oh. Grabe. Ang ganda ng size. Pero kung tutuusin, sakto-sakto talaga ang nuwebe. Mas lumaki pa sila, mas mainam talaga. Ayan o.
Oo.
Ganda.
Hindi ko siguro kalahating milyon na punan dito, ha?
Ha?
Hindi lang kalahating milyon.
Meron na. Lagpas na, chef. Lakas nila kumain talaga yun, no?
Siguro yung may-ari na galit din yung isang lupa ito. Kuha pa siyang dito.
Oo.
Wala na. Kuha sa dito.
Hindi, chef, sa akin na to. Hinuhulugan ko na to. Hulugan ko na to.
Ano?
Laki, oh. Sarap. Sarap niyan. <laughs> Ay, nako.